Oo, sinabi mo pa.
Ma'am, may shota ka ba?
It's for my dad.
Oh, yun, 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 yun.
Si Ramil, no?
Hahawakan lang.
Ano sabi mo?
Parang sweldo ni Itay na dumaan lang sa kamay.
Hahawakan lang ito. Saglit lang.
Patingin ng pera mo kung magkano.
Pak, one thousand eight, pambayad sa bayan eight hundred, padala, allowance, magbabayad pa ng utang kay Jen three hundred.
six to ten, eight four two. six six two ten, eight four.
Anong matitira sa akin? two hundred. Tapos magbabayad pa ako kay Marisa na S Q na sundalo sing-sing. Ano na ang buhay ko?
Wala kang natira.
Wala na mangyayari.
Wala ka.
Ano ba yan? Hirap mabuhay sa Macau. Diyos ko, ano ba yan? Tulungan niyo ako.
Dumaan lang.
Uy, uy, sa amin sa YouTube, ha? Nakakahiya. Sabihin nila, dukha ako, patay gutom ang
Ay, yung YouTube yan!
<laughs> Kaya.
Paano walang gano'n na? Diyos na, kapag makita ko mga kamag-anak ko, sabihin na lang nila, naku si
Ay, na, ayaw, legit!
Ito, ay, hindi na.
Jonah naghihirap na sa Macau.
Balik, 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 balik!
Ay, ano ba naman ito si Mac?
Ay,
Ayusin mo!
Hindi ka marunong. Ay, nakakainis ka naman, Erwin.
Kaya na, bumalik!
Ayoko. Ay, ano ba naman ito si Ramil? Hindi kasi marunong mag...
Baka mali yung number mo.
Hindi marunong mag-load. Ano, Erwin?
Yes, eh.
Ayusin mo kaya matakpan.
Kasi alam lang niya, dun sa bundok, ano lang eh.
Putang ina, pare, tulog na ka.
Dami mo naman pera.
Diyos ko, ano ba yan, Erwin?
Lapag, lapad-lapad na nga eh.
Pera ba ito? Pera ba ang tawag dito?
Ibig sabihin, walang loob to.
Magkano ba matitira sa akin dito? one hundred lang.
Nga kayo may sweldo na ako, wala. Oh.
At least meron ka namang ano, overtime. Di ba?
Kung magkano binayad sa akin, sandaan.
Isang daan. O, at least meron ka one hundred. Eh, bukas pasasaldohin ka na naman. O, di ba?
Sana.
Nakuha ba nila yung extra two hundred na sinasabing overtime? Ah, ano?
Hindi ko alam. Pakitanong sa mga nag-ano.
Hindi, kasi meron akong isa eh. Meron akong isa dun kuya eh.
Na?
Hindi ko alam.
Overtime?
Overtime, extra two hundred.
Kung kinangina, wala.
Ay, hindi. Day off, holiday, pinasukan.
Walang, walang laman.
I-check niyo mabuti kasi minsan mali-mali gawa ni Shirley.
Sinanda nga raw, one hundred fifteen lang ang laman ng ano.
Ay, meron.
Ay, pinaso.
Meron?
Ano kaya yun?
Naku, papasok pa naman ako sa nineteen. Ah?
Ah! I-check ko muna bago ka pumasok.
six six two ten eight four two.
Wait, Mare pa.
Yaw.
Mare, ah, ay
Yaw.
Ah!
naman ko ng ano sa holiday, pakiramon ko ng, ng ano,
Wala, dito tingin ka naman sa ano.
I have seventy.
yung, yung C D na ano, na,
Local airtime and yeah.
seventy pa ba? Nag-load ako by fifty-five lang.
And and one
puta ko, hindi ko masabi.
fifty-five lang.
hundred
fifty-five lang po yan.
T V ng, ay yung ano,
No, seventy.
Pinapanood namin hindi namin sa
seventy.
Baka anong ano yung line mo?
na, napanood ko kanina kahapon, mare,
Smart to?
Oo.
natapos ko. Parang hindi ko siya
seventy ah.
Ay pucha!
maintindihan masyado.
Isang libo pa oh!
kasi hindi ko iniintindi.
Hindi kasi, paano kasi lababo?
Hindi. <laughs>
<laughs> Tapos ko. Tapos, punta ko ko ano,
Oo.
Akala ko isang libo eh.
balik ako pa nakatingin ako. Eh, malay ko siya dadaan.
Ang gulo ng mga seven
Ano ba?
Playhouse?
Wala, nakakamera yan oh.
English.
Playhouse.
English.
Pare, wala naman lagayan sa YouTube kasi baka ma-broadcast ang beauty ko sa ano, sa buong mundo.
Iyo.
Ay!
<laughs>
May panonood, may panonood ako sa YouTube.
Okay na yan, kanina pa yan eh.
Hindi naman gano'n, pare.
Okay, let's go home.
Eto ako, pagtsagaan nyo na lang sa salamin na kayo kumukuha.
Ay, Diyos ko, ano ba yan, pare? Medyo maliit ka dyan.
That's me.
Sexy ka dyan, pare.
Yes.
Ah!
Marinig yung nanay ko.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Marinig ni Mama.
Ay!
Sexy.
Ah! Bakit may sexy namang lalaki ah?
Pare.
Puta ka, inulit mo pa.
Bakit? Meron naman talagang sexy lalaki, di ba?
May tama ka. At tinamaan siya.
<laughs>
Yan ang Macau.
At tapos, at magpapapansin ka.
May tama ka!
Wala kang tama.
<laughs> Si Ramil.
Akala ko, tatanggapin ko na tama ko.
May tama na ka.
Eto si Ramil.
Ah.
Oo nga.
Akala ko, tatanggapin ko na tama ko.
Oo. Wala kang tama.
Wala pala akong tama.
Isang kaway naman dyan. Say sa Pilipinas, say hi.
Pare! Pare, yung mga ala John Prat.
Kaway nga eh!
Ay, John Francis, John Francis.
Ay. John Paulate.
<laughs>
John Paulate.
Oo, yan pa, yan pa bulate.
Ay, naku pa.
Ay, kuya.
Ano sa? Saan kalalabas mo na?
Akala ko Chinese.
Wow, meron siyang friendship.
Diba?
Wow. Wala pa boyfriend mo, no?
Kuya ko yun.
Tumat
Hindi, bayaw ko yun.
Ah, bayaw mo ba yun? Ba't kuya?
Ay, sino pala yun?
Anong dapat sabihin?
Akala ko naman kung sino. Akala ko mga hindi pala bayaw.
Hindi ah.
Bayaw? Bayaw, bayawan.
Bago gusto mo ikaw naman
Ah,
Eh, asawa ni ate
kumuha.
wish ko lang.
yun.
Ah, teka. O, sige na. Ikaw naman.
Ako sa pansitan, ah.
O, sige. Basta ikaw maglilibre, ah.
Ikaw manlilibre ah.
Sila, di jacket ako, ganito lang.
Ikaw, ikaw manlilibre ah.
Eh, siyempre naman eh.
May overtime ka eh.
Ikaw. Ikaw kasi macho. O, ay, macho.
Sexy.
O.
Macho ba yun?
O, di ba pare?
Macho.
May sumisinag na, ah, na ano, na ilaw, teka. Hindi, hindi kita makita.
<laughs>
Bakit parang, eh, kasi may sinag ng ilaw eh.
Ano, may ilaw.
Okay, natin yung dapat.
Ay, ano ba yan? Parang ano, parang naglalaho ka na sa liwanag, pare.
Hindi mo binidyo yun?
Hindi ba aswang ka?
Hindi binidyo.
Sino?
Sino? Oo nga, no.
Papa? Eto na lang si Lola. Hello, Lola. Kaway naman dyan.
<laughs>
Sayang yun.
Ay, nako, wag mo na, wag mo na pagnasahan nyo kasi naman sa camera ako nakatingin. Sa'yo kaya ako nakatingin.
Humarap ka naman, patalikod kang maglakad.
Mo, parang napaka-sexy mo lumakad, pare.
Yan.
<laughs>
Sexy? Yan, nakaitim lang kaya mo, sexy.
Ano ba yan? Ayan ang San Malo.
<laughs>
Ah, ayan ang San Malo. Ayan si ate, napakaganda.
Sandali ako naman. Hi.
Ay, tinan mo, may nagmamaganda. Kala mo naman ang ganda talaga. Gan ha?
Aga pansitan yan. Aga pansitan yan.
O, di ba? Hanggang pansitan. Hanggang pansitan daw ito.
Ilalagay ito sa YouTube yan.
Nakakangalay kaya. Diyos ko. I-video, i-video ba yung YouTube ko? Eh, huwag mo, huwag mo YouTube yung pare.
Yung San Malo, ipakita mo yung San Malo, yung magandang San Malo.
Oh, ang ganda naman.
O, ayan. Ayan ang San Malo.
San Malo.
Ayan, ang city ng Macau.
O, o, di ba? May sena yung bus.
<laughs>
Pare, hindi na kasama ko eh.
Bakit?
May manlilibre nga eh.
Mondin!
Bakit pare? Tres lang naman yun ah.
Interview, interview, interview.
Mondin ah!
Interviewin mo, dali na interview.
Ah, bakit daw hindi sasama si Ramil sa pansitan? Hindi pwede yon. Ba't sinabi mo lang ba na magpapalibre kami eh? Hindi ka nasasama, pare?
Mondin nga.
Ay, naku, panalo naman tayo sa housework eh.
Tao Lola, ma, Tina, Tia.
Eh, hindi pa naman binibigay yung price ng passport niya, hindi pa tapos.
Mwah.
Oh, pero
Advance muna. Sige na, pare.
Wala nga.
Five pataka, wala kang five pataka, pare.
Yung five pataka ko, eh, pangano ko na.
Quatro.
Pataka.
Ano, pang ano?
Taka, wala.
Pare, sinasagad ka ni Mare.
Taka, meron.
Hindi ka man lang binibigyan ng allowance, pare.
Alam mo na rin lang ang ngayayat ka na, paipo ka ng pet. Ang putang na, wala naman.
Wow, nananting ka.
Dancing lang yun.
<laughs> Pare, tara na.
Ano, slim na slim.
tara na, lilibre
Naku,
Wala nga akong pera.
ka na.
tatawagan ko pa ang aking papa.
Libre mo ako.
Halika na, libre ka na.
Hindi kita ililibre kasi wala akong pera.
Oy! Libre ka na ni.
Lilibre nga ba?
Lilibre tayo ng Erwin kasi meron niyang ano.
Meron siyang isang daan.
Wala nga eh.
Eh, hindi. Diyos ko, nangangalay naman ako dito.
Ang ganda ng cellphone mo. <laughs> Kuya, eto ba yung nabili sa Lisboa? Hindi.
Hindi. Binili ko yan.
Uy, sa, uy, somebody's calling me.
Yung kinakain ko lang naman, kwatro.
Wait. Wait, wait. Can you please hold this for
Ay, kuya.
Ang ganda.
Ilan ano yan?
Madami, matagal.
Ilang megapixel siya?
Matagal. Hanggang, ay, hanggang kailan?
Ay!
<laughs>
<laughs> Putang ina motor ka!
Hindi ba siya marunong bumusina? Marunong siyang managa.
Oh.
Ano yun?
Hindi ko alam kung sino tumatawag sa akin. Two missed call na kaya. Hindi kaya papa to. Diyos ko, ano ba yan? Ang love life ko masisira dahil lang dyan sa camera na yan. Hello? O, asan ka na? Akal? Ano? Bakit? Andito.
Eksakto, eksakto kung ten minutes.
Ang haba naman.
Unlimited.
Ah.
That's Hazel.
Hello. Sila naman. Uy!
Ayun ang mag-shota.
Mag-shop. Mag-shota sila. Uy!
Mag-shota asawa ni Myla yan, pero shota niya si yung mataba.
Uy!
Mag-shota yan.
Hindi.
Alam mo, uso rito sa Macau.
Kami nga nagkukwento ah.
Kunyari lang ang magkaibigan yan. Uso rito sa Macau yung mga kabit-kabit.
Correct. May tama ka! <laughs>
Tinan mo, dikit sila. Oh.
Isang yakap naman dyan, dalawa kayo.
Ah, akala ko mo, ganun ang boses na. Eh, lakas kami.
Dead ma kunyari. Hmm. Akbay nga.
No one has
Akbay kayo. Ay, katay mga yakap.
Akbay.
Katay mga team song nyo. No one else can close.
No one, na, na, ani-ani mo.
Basta, kumanta, pakinggan ko lang.
Sandali lang at ako baka yan na yan, oh. Ah.
Kasi sa sa Pilipinas, kapaga.
Bili na.
Alam mo na, ilalagay mo yan sa ano, sa computer, sa sa, <laughs> sa Chinoy. Gaya ng ginawa niya nagpansitan nila Ate Lani, di ba?
Sado, pati pagtulog ni Ener, naka-record yun.
Oh?
No one
Oo.
Sino?
Ay,
Ene?
Oo.
kaya. Oh, may puta, may water bill na rito. Hindi na ako.
Dito ako nagpapadala. Yan, forex.
Yan ka nagpapaano, bagahe.
Kinuya ko.
Yan ako nagpapabagahe.
Ayan, nangunguna. Nangunguna.
Ito yung mga motor ko nga pala na binibenta rito sa Macau.
Ang bilis.
Yan. Mura lang yan.
Huwag mo nang bayaran niya sa amin.
Mura lang yan.
Ay.
Tatlo yan.
Ito yung mata mo?
Oh, tantalizing yan.
Anong titleize eh?
Tantalizing, tantadulay.
Nag-
<laughs> Mara, sino yan? Jen. Si Jen, ano daw?
Wala pa naman, ano mo.